Hello mga kainday ko. Ayan, so meron nga akong naisip kanina. Actually, hindi talaga dapat sa Ate Sofia pagtitripan ko nito kasi siya ang inutusan ko manghiram ng bote. Pagtitripan ko sana yung mga trabahador doon sa taas na gumagawa sa bahay na ano sa may apartment. Kaso, natakot ako baka magalit. Eh, hindi alam na Ate Sophie kung saan kami. Tsaka hindi niya alam kung anong plano ko doon sa ano na yun, bote na yun. Kaya, tara, samahan niyo ako. Nagluluto siya ng merienda niya. Alam niyo naman si Sophia, food is life. Duh. <laughs> Kahit anuhin ko siya. Wait lang. Samahan niyo ako. Sheesh. Te, alam mo bang ano, may nahuling ahas sila Kuya Junior kanina. Inaano ko lang, video lang kita kasi ang sipag-sipag mo dyan sa part na yan. May nahuling ahas sila Kuya Junior kanina. Alam mo yung nakita ni La Brian na ano, na parang cobra?
Mm.
Andoon, nahuli, nakakulong doon sa kulungan sa labas.
Tingin!
Oo, cobra talaga.
Nakatakot naman.
Oo nga, nahuli na nila. Kain ka naman ng kain dyan. Bigyan mo naman si Caleb. Kawawa naman yung bata. Ikaw nananaba, yung bata nangangayayat.
Hindi. Ay, hindi ko mataba ah. I'm perfectly fit.
<laughs> O, tara, samahan mo ako. Mamaya na, kasi baka masunog man yung niluluto mo. Ando nakakulong. Alam, hindi nakakulong ha.
Eh, baka mamaya lumabas yun ah.
Alam mo yung kulungan doon?
Hindi.
Yung kulungan doon, kila. Yung sa labas, malapit sa pinagkulungan ng ahas na maliit.
<laughs> Ano isa?
Oo, yung malapit kung sa...
Madami talagang ahas, guys. <laughs> Daming ahas.
Tara, samahan mo ako. Ibibideo kita kasi gusto ko din makita nila kung ano yung itsura ng cobra. Ha? Okay lang?
Kaya madaming views yan, guys. Pag ano, pag chismis.
<laughs> Sira ulo. Ay! <laughs> O, tara, dali. Patay mo muna yan. Saglit lang to. Doon sa labas. Yun sa labas. Tanong pa natin kay Ate Edna. Ate Edna, di ba may nahuling cobra kanina? Ay, hindi mo alam. Oh, si Sophie. <laughs> Tinan mo doon sa may kulungan. Doon nga. <laughs> Tinan mo doon sa may kulungan. Dali, tinan mo doon. Andun nga. Doon. Nakakulong. Doon nga. Tingnan mo. Meron dyan sa may kulungan. Diretso ka lang. <laughs> Diretso ka nga. Ang kulit ni Sophie. Ayaw tingnan. Paano mo malalaman? Ha? Yung cobra po, pinapakita ko kasi sa kanya. Sabi ko may nahuling cobra. <laughs> Doon nga sa kulungan na malaki. <laughs>
Dadala-dala kayo nanay, lolo ko.
Ah, <laughs> hindi.
Bakal lang.
Meron nga. Doon oh. Punta ka doon. Diretso ka sa bakal. Diretso ka. Diretso ka. Tingnan mo dyan. Di ba? May cobra ng bote. Ayun ang nilagay ko. <laughs> Kunin mo na. Sorry mo kaya tinadaya. Lagot ka dyan. Yan yung... Ayan yun. Ayan yun. Gago. <laughs> Kunin mo na. Wala nga yan. <laughs> Ano nangyari? <laughs> Nakakahiya. Ha?
Baka hindi mo akong tutagalan ko ng ahas.
Oh, ito yung cobra. <laughs>
Inabala ko pa yung pagkain ko. I love food.
Oh.
Scam. Scam! Kaya meron talagang mga ahas.
<laughs> Ah, bahala ka na. O, babay na. Isoli mo yan, ah.
Ako pa talaga inutusan. Sarili niya kagagawa.
<laughs>
Ang galing. Pakain ako eh.